So, nia ba sa maya su kinadunggu nami sia sa Davao International Airport. So, napasad su malendu a kinambiahi iganat sa Cotabato City. So, nakauma kami sa maya. Alhamdulillah, mga ka-Bangsamoro. So, ito na yung pagdating namin sa loob ng Davao International Airport. So, maya-maya lamang po, mga ka-Bangsamoro. Inaayos pa ang aming mga papeles. At hinihintay namin kung kailan kami pwede pumasok sa loob, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nandito na tayo ngayon sa loob ng Davao International Airport. So, hinihintay lang po natin kung kailan magbukas ang counter ng Scoot Airline papuntang Singapore. So, nia ba sa maya i airplane a nia pagadan nami papuntang Singapore, Scoot Airline. Nia kami sa maya sa kapeludep a nia sa tube a nia, ay peludep tanu sa plane antu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, tawakkalna ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ganito ang makikita natin, mga ka-Bangsamoro, sa tuwing lalapag na tayo dito sa airport ng Singapore. Masha Allah. So, isang napakagandang tanawin sa mga kabahayan na iisa ang kulay ng bubong. So, nia tanu sa maya sa International Airport na Singapore, Changi Airport.
Welcome to Singapore, ladies and gentlemen. To all Singaporeans and residents of Singapore, a very warm welcome home. We are pleased to announce that we have arrived.
Mga ka-Bangsamoro, sa nia ba mga oras na nakauma kami sia sa airport na Singapore. Alhamdulillah.